Ayan, ang problema ng makina na to, kalog yung needle bar niya, tapos wala sa timing. Bali, ang kalog ng needle bar, left and right. I-adjust lang natin sa likod yan, iurong lang natin yung pinaka-connecting niyan. Ipipress lang para mawala yung kalog na left and right. Bali, sa likod natin bubuksan yan.
Sama-samahin mo na lang muna.
Ayan, bali, ayun o. Ayan yung kumakalog. Ayan o. May spacing siya umatras sa bante. Tutulak lang natin papasok yan. Luluwagan lang natin yung tornilyo. Ayan, pakaluwag natin ang tornilyo na yan, tutulak lang natin papasok yan para mawala yung spacing niya. Para hindi na kumalog ng left and right yung ating needle bar. Ayan, wala na siyang kalog. Tapos next naman natin, magkakabit na tayo ng karayom niyan para makita natin yung timing. Ayan. Ayan, bali yung karayom niya, yung may kanal sa loob, sa bandang left side, yung may tapya sa bandang right side. Tapos yung sa kabilang karayom, ganun din. Yung may kanal niya nasa loob, nasa right side. Tapos yung parang tapyas na yan, yung flat, sa bandang left side yan. Ayan. Kabit na natin para makita natin yung timing niya kung saan may problema. Ayan, bali meron pa siyang konting kalog. Uh, adjust pa natin ulit yung connecting niya sa likod. Tutulak pa natin papasok ng konti. Pa-press, kumbaga ayan, tutulak pa natin papasok. Pa pakanan, pakanan ng tulak. Ayan. Ayan, naitulak na natin, and then higpitan ko na yan, yung tornilyo na yan, and then silipin na natin yung timing niyan. Ayan, tanggalin ko yung pressure foot. Ayan, tinanggal ko na. Ayan, pakatanggal ko ng pressure foot, susunod ko na dyan yung needle plate.
Ayun, natanggal ko na yung needle plate niya. Titignan natin yung timing. Ayan, pagbaba ng karayom. Ayan, susungkit yung dulo ng rotating hook sa karayom. Ayan, sisilipin natin kung saan dyan may problema. Ayun, tumatama yung dulo ng karayom sa may butas ng karayom. Um, dulo ng rotating hook rather. Tumatama sa butas ng karayom yung dulo ng rotating hook. Ayan o. I-adjust natin yan sa ilalim. Ayan, tawag natin yung makina. Ang i-adjust natin dyan na timing is yung sa gear. Yung gear niya, ayan o. Ayan. Yung gear na yan. Luluwagan lang natin yung tornilyo niyan. Huwag. Ayan. Bali, tatlo yung tornilyo niyan. Yung ibang double, dalawa lang ang tornilyo. Ayan, bali, naluwagan na natin yung tornilyo. <clears throat> Sa gear, naluwagan na natin. Ayan, tatiming na natin. Pagbaba ng karayom, ayan, pagpaangat na, susungkit yung dulo ng rotating hook sa ibabaw dapat ng butas ng karayom. Parang sa high speed lang din yan, yung timing niyan. Yun nga lang, magkakaiba sila ng adjustment kung saan i-adjust. Ayan na. Diyan natin yan, luwagan natin ito. <coughs> Tapos, silipin natin ulit yung timing. Ayan. I-adjust natin. Ayan. Baba, pagpaangat na. Pagpaangat na yung karayom, susungkit yung dulo. Ay, yung pinakadulo ng rotating hook. Susungkit siya sa ibabaw ng butas ng karayom. Sa ibabaw yan ng butas ng karayom, kailangan susungkit. Ayan, tulak natin ng konti rotating hook. Pipihitin lang natin yan. Iikutin. Ayan, pinipihit ko lang yung rotating hook ha. Na-adjust ko yung timing niyan.
Ayan, higpitan ko lang ng konti yung pinaka-gear niya. Ano, bali yung timing niya, tingnan niya. Pagpangat na yung karayom, susungkit yung dulo na rotating hook sa ibabaw ng butas ng karayom. Ayan, bali yung timing niya. Susungkit yung dulo na rotating hook sa ibabaw ng butas ng karayom. Ayan, yan yung tamang timing. Ayan, pagpangat na yung karayom, ayan, baba, pangat, susungkit yung dulo ng rotating hook sa ibabaw ng butas ng karayom. Ganyan yung mag-timing ng double. Halos parehas din niya sa high speed. Halos pare-parehas naman yung timing nila tuwing pangat na yung karayom. Magkakaiba lang sila ng mga adjustment kung saan niya. Okay, tapos kakabit na natin yung pinaka needle plate niya. Yan, itong kanal na to sa needle plate, ayan na, yung may kanal na yan. Itatapat natin yan sa parang kwadrado na yan, oh, na rotating hook. Ayan, kabilaan yan, dyan natin sa may kanal itatapat. Yan yung parang pinaka position finger niya. Kumbaga sa high speed. Yan, yung pinaka final position niya. Ayan, kailangan pasok yan doon sa may kanal. Pati sa kabila. Ano, yung parang kwadrado niya na yun. Kailangan nakapasok yan dyan sa kanal ng needle plate. Yan yung pinaka final position ng rotating hook. Ayan. Ayan, bali na timing na natin. Naibalik na natin yung mga pyesa niyan. Ayan. Naibalik na natin yung mga pyesa. Tsaka na-timing na. Ayan, tetestingin na ni sir. Ayan. Testing ni sir. Ayan, tetestingin niya yung tahi.
Okay na.
Okay na po.
Mm. So, wala namang ah, wala namang. Okay, sir.
Okay po.
Sige.